Paikot lang din.
Nagila tayo ngayon ng salap dito sa Long Beach.
Hmm, dami ko nalalaman.
Aray! Si ano, dati kong kaibigan, no?
Dati ngayon nila pala, di wag na.
Ay, hindi na.
Dati pa pala yun eh.
Ta, kumusta?
Ay, so hila-hila na lang.
Hila-hila lang. Bali daw, bali. Nagsinyas yung pinakakapitan doon na sabing bali. Yan yung pinakataykong, oh. Yan siya yung nagsisinyas kung babaliin o hindi. Parang inako muna lahat ng kahoy doon, ah.
Ha?
Ha?
Inagos isda.
Ha?
Isda.
Ay, ibig sabihin maraming huli yan. Oh. Ay, malakas ng tulos, ay.
Baka madala ba dyan ng ano?
Yan, yan, yan.
Ayun, kita ka.
Paikot lang din. Nakapaikot lang. Ayun, ay! Ayun, ay!
Nagpapartihan nga ng ano ng huling isda doon sa ano sa kegir. Kikigir kung tawagin yun dito sa amin.
Sige lang, hindi man ngayon ano. Masarap man ito, mataba ba itong isda na ito? Ayoko sana ng ganyan, pero wala mang iba, puro man to abo.
Mataba talaga yan kay buhay pa.
Mataba, mataba man ito. Ito ba?
Mataba yan dahil ano, buhay na buhay.
Ano ito? Masarap yung prituhin, di ba?
Yan. Oo. Masarap talaga yan sa prito.
Bawasan mo yan, oh. Aruwasan ko to. Tapos, ay sobra na rin man to isang kilo. Ano ba ang saan ito? Wala nang ibang isda doon.
Siya yung kumuha ng parte namin, no. Yan si Dongdong. <laughs> Meron naman siya bit-bit na ano. Ayan, no. <laughs> Meron din pala tayong parte eh, kahit saglit lang na hila. Ganun nga ang isda. Mm. Tara, di ba may maulam ka na. Libre na. Kunting ano lang, kunting hila lang kasi pagdating namin dito ano, malapit nang matapos.